Dami nag-aabang doon sa kabila.
Kurot naman, magnanakaw naman, kagawad.
Wag na, wag na. Tama na.
Huwag nyo nga ano na yun, yung gagalawin, hayaan nyo lang.
Wala nang gagalaw.
Ah, gagalaw, hayaan nyo lang.
Kagawad, tigigisa lang, kagawad.
Ah, wala na, hayaan nyo lang.
Kagawad, tigigisa lang ho kami.
Ah, hayaan nyo lang.
Magnanakaw naman eh.
O sige, tumalon ka. Pag ikaw tumakbo, sigurado ka. Bibilawin ka dyan, kaya huwag ka na tumakbo. Huwag ka na tumakbo. Pag tumakbo ka talaga, ha, marami ka.